Sandrex. Sandrex. Ikaw nang bahala sa mga kapatid mo.
Biktima lamang ho siya ng isang frame-up.
Anong katibayan ninyo? Nakita niyo ba pangyayari?
Ang amo ko at ang amo ni Delia ay magkapatid. Minsan mga July 15 noon, 1991, narinig kong nag-uusap ang amo ko at ang amo ni Delia Maga. Naiintindihan ko sila dahil marunong ako ng konting Malay. Dahil naging DH din ako noon sa Malaysia. Sinabi ng amo ni Delia, siya ang nakapatay kay Delia at hindi si Flor. Napatay niya si Delia dahil pinabayaan ni Delia ang anak niya.
Kaya ito nalunod sa drum.
Nalaman ko gusto nila akong patayin. Dahil baka ako magsumbong. Takot na takot ako. Sa gabi ay hindi ako makatulog. Nagsusulat ako lagi sa diary. Para kako kung sakaling may mangyari sa akin, malalaman nila kung sino ang may kagagawan. Maski sa mga palad ko, isinusulat ko ang address ng Philippine Embassy para kapag may nangyari sa akin, pwede silang tumawag doon. Hanggang isang araw ay nakatakas ako. Sinabi ko sa kanila ang mga nalalaman ko na inosente si Flor Contemplacion at nanganganib ang buhay ko. Pero hindi yata sila naniwala sa akin eh. Dahil isa lamang akong hamak na TH.
Tumahimik ka na lang. Ikaw din. Baka hindi ka makabalik ng Pilipinas. Ang balita pa naman namin eh, malakas daw yung amo nung Delia Maga doon sa Singaporean government.
Kaya nagpasya akong lumantad at tumistigo para kay Flor. Baka kako hindi pa huli ang lahat.
Walang witness na pinayagang tumestigo para kay Flor. Ang autopsy report ni nung kay Delia at nung bata magkaiba. Maraming sugat at pasa si Delia sa katawan na nagpapatunay na hindi maaaring isang katulad lamang ni Flor Contemplacion ang pumatay sa kanya.
Attorney, ibig niyong sabihin pupunta kayo ng Singapore upang tulungan si Flor? Kahit alam niyong ito isang police state.
Pupunta ako sa Singapore. Walang magagawa ang takot. Kailangan tulungan natin ang kababayan natin si Flor.
Document, please. And your bag, sir?
Routine checkup, sir.
喂。
是，是，好，是，律师。上面说你们不可以进去了。好。
What? What's the problem?
Our pass has been cancelled, Attorney Capulong.
Why?
I'm sorry, the order just came in.
What order? Whose order?
The Home Ministry.
This is ridiculous! Mga tinamaan kayong lahat ng lintik.
You have to leave now. Go! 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 Go!
Sandrex. Sandrex. Ikaw nang bahala sa mga kapatid mo.